Dear Kuya Poy, magandang araw sa inyo at sa maraming tagapakinig at tagapanood ng programang Heart to Heart. Tawagin niyo na lamang ako sa pangalang Casey, 32 years old, isa akong single mom sa nag-iisa ko ring anak at kasalukuyang nagtatrabaho bilang isang factory worker dito sa Taiwan. Kuya Poy, 12 taon na akong hiwalay sa dati kong live-in partner. At sa tagal din na yun ay hindi ko na sinubukan pang magmahal muli. Pakiramdam ko ang matinding traumang inabot ko mula sa dati kong karelasyon ang naging mitya ng nararanasan kong takot na umibig pang muli. Siguro hugot ko na rin ito. Ang mahirap magtiwala lalo na't dati na rin akong biktima ng panloloko. Pero sa isang iglap, nabago ito matapos kong makilala si Mike. 35 years old at kagaya ko ay isa rin siyang overseas Filipino worker dito sa Taiwan. Nakilala ko itong si Mike sa isang common friend at sa bilis ng pagkakataon ay mabilis ding napalagay ang loob ko sa kanya. Naging tapat ako sa relasyon namin ni Mike, Kuya Poy, at kasabay noon ay pinanghawakan ko rin ang pagtanggap niya sa akin sa kabila ng aking pagiging single parent. At para nga ipakita ang pagiging tapat ni Mike sa akin, nang nagbakasyon naman siya sa Pilipinas ay nagawa niyang dumaan sa aming lugar para ipakilala ang kanyang sarili sa akin namang mga magulang. Walang mapaglagyan ang saya ko matapos ang ginawang pasabog na yon ni Mike sa aking pamilya. Pati nga mga magulang ko ay speechless. Pakiramdam ko si Mike na nga ang matagal ko nang hinahanap na lalaki na nakalaan para sa akin. Tumagal ang masayang relasyon namin ni Mike ng 6 na buwan at makalipas yun ay unti-unti ko nang napansin ang ilang pagbabago sa pakikitungo niya sa akin. Kuya Poy, sa isang iglap, bigla na lang nagbago si Mike sa akin at pakiramdam ko sa tuwing humihingi ako ng oras sa kanya ay para rin akong isang pulubi na namamalimos. Para humupa ang matinding alinlangan sa aming relasyon, ay bumiyahe ako ng higit 5 oras patungo sa lugar kung saan siya tumutuloy. Nagawa naming mag-usap at bigyang linaw ang aming relasyon. At kasabay noon ay ang pagpaplano namin para sa aming future. Pero nang makabalik sa dorm, muli kong tinanong si Mike kung totoo nga ba ang lahat ng sinabi niya sa akin ilang oras lang ang nakalipas nang magpunta ako sa kanyang tinutuluyan.
Kuya Poy, mali siguro ang ginawa kong hakbang nang muli kong tanungin ang estado ng relasyon namin ni Mike. Dito kasi ay bigla na lang nag-iba ang timpla ng pakikitungo niya sa akin. At ayon nga kay Mike, ay hindi na raw ito sigurado sa nararamdaman niya para sa aming dalawa. Kuya Poy, para akong binuhusan ng malamig na tubig sa nalaman kong yun. Kung alam ko lang sana yun, siguro hindi na lang sana ako nag-aksaya pa ng higit 5 oras na biyahe patungo sa kanyang dorm. Sa halip, ay tinawagan ko na lang sana siya. Sa huli, dehado pa rin ako after 12 years na pagiging single mom matapos akong bitawan ng isang kagaya ni Mike. Dahil sa nangyari, hindi ko na alam kung susugal pa ba ako. Sa tagal ng ginawa kong paghihintay para sa anak kong deserve naman na makahanap ng pagmamahal ng totoong ama na pupuno sa pagkukulang ng totoo niyang tatay. Kuya Poy, palagay ko siguro wala talaga akong swerte pagdating sa ganyan. Kaya ang ending ay naiiwan pa rin ako sa ere. Sa kabila nito, nagpapasalamat pa rin naman ako dahil nabigyan ako ng pagkakataong maibahagi ang aking kwento sa inyong napakagandang programang Heart to Heart. Lubos na gumagalang, Casey.